Ah, Tony Vlog, shout out po sa inyo. So, good morning Tony Vlog.
Ayan, shout out, paki-support kasi kuya ha.
Ah, ito. Ayan. Ikaw boss, shout out boss. Morning. Ayun oh, dito po ang mga kilo nila ng mga ano mga guys, yung mga ah, patatas no, so one hundred per kilo. Ayan, bawat sa mga repolyo naman, mayroon naman tayo ng sixty per kilo. Iyon, mayroon fifty yung Baguio beans ba yun? Um, Baguio beans.
Pechay.
Ah, ah, pichay, Baguio pichay ba yun?
Pechay. Beans, oo.
Ayun, Baguio pichay, yun. So mga <laughs> nagka. Yung fifty per kilo.
Okay, kayo mga nakikinig, makinig kayo maayos ha. Makinig kayo maayos ha.
<laughs> Ayun. Oh, shout out po sa inyo. So dito po sa ano po, sa <laughs> Divisoria.
Dito po tayo sa Mandaluyong, eh, Mandaluyong.
Ayan.
Mali-mali na tuloy tayo.
Oh, yan, yan, yan. So dito tayo. So abanti tayo dun sa mga basta parang kaganapan dito sa mga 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 tinda, mga repol, ano dito mga ano po mga guys, 'yon. Morning po. Ah, magkano per kilo po 'yon?
Dito po, ninety.
Ah, ninety per kilo yung carrots mga guys. So ito po mga ma'am, magkano po per kilo po?
two twenty.
two twenty itong mga ganitong gulay mga guys dito. Yan, dito two twenty. Okay, so mga guys, so mayroon tayong ano, ah, uh, mayroon tayong i-shoutout na mga guys. So tayo ay magpapasalamat sa lahat mga sumusubaybay sa ating YouTube channel, no. So mga eh, shoutout po natin yung ah, uh, bilang papasalamatan natin ng bigay ng sponsor. So babanggitin natin yung nagbigay ng sponsor sa ating sa ating YouTube channel. So katulad ng Solid Team Vlogger Burautan. Oh, so babanggitin na ng mga team, oh, Solid Team Vlogger Burautan, no? Si Lakay Adventure, si Papansin T V, si Tony Vlog, Elmo Balyoso, Compound Team Vlog. Oh, shoutout po kay Madam Ganggang Official T V. Oh, shoutout po sa inyo. Good morning, good morning po sa mga. So mayroon tayong papasalamat, uh, mayroon po tayong bilang papasalamatan sa lahat ng mga supporter natin, no. So tayo ay taos pusong papasalamat, magpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, nagbigay ng sponsor. So kahit papaano sa solid solid team vlogger Burautan mga guys. Oh, shoutout nga pala kay Joey, no? Joey. Oh, shoutout po sa iyo, boss. Uh, shoutout kay Boss Danny. So nagtitinda ng relo. So shoutout po sa iyo, boss. Uh, shoutout po. Mayroon din po tayong isang isang supporter, no, na sa ating YouTube channel sa mga Solid Team Vlogger Burautan, si isang pastor, isang pastor si Sir, shoutout po sa iyo. So good morning po. So Boss Danny, shoutout po sa iyo. So si Boss Alan, shoutout po din sa iyo. So maraming maraming pong salamat sa mga support nyo sa aming YouTube channel. Si uh, shoutout nga pala kay Boy Kaskas. Uh, shoutout kay Boss Eric, ngayong assistant ni Boy Kaskas, no? Uh, shout out po kay Dodong. Shout out po sa iyo, boss. Oh, shout out, good morning. Uh, shout out po kay Loloy. Oh, shout out sa lahat ng mga uh, nagbigay ng sponsor sa ating konting salo-salo mamaya. So magpa ano kami, pamamerienda kami doon sa latagan doon sa doon mga guys. Shout out po sa inyong lahat sa mga sumusubar, sumusupport sa aming YouTube channel. So mayroon pa tayong isang isang O F W, papasalamatan natin kay shout out po sa iyo, sir. So yung O F W from O F W Shema, no? Shout out po sa iyo, sir. So ay magbabanggit ang pangalan o ayaw siya magpapakilala. Shout out sa iyo, sir. So yung binigyan mo yung blessing, sir. So shout out. So mayroon natin pwedeng mapapakinabangan kahit basta kahit maliit na bagay, nakakatulong tayo sa kapwa. So yun mga guys. So samahan niyo ako para mag-update tayo rito sa mga uh, mga gulayan dito. So kaganapan nitong gabi na to dito sa Divisoria. Sa nagaganap dito sa Divisoria sa mga gulayan. So samahan niyo ako. So let's go. Okay, so po, po yung kahabaan ng Recto galing sa Quiapo mga guys. Ito ba yung kahabaan ng sa may mga jeep na yan. So ditong area na to, ito po yung uh, kaganapan dito mga guys. So araw ng gabi, no, paggabi, no. Sa dito sa Barote. Ito po yung kahabaan ng ano, Recto. Yan mga guys. So ito po sa ganitong oras po mag-aano po sila nag ano. Ah, mamaya-maya po dito itong area na to. So maglilinis po rito sa mga ano lahat. Yan. Yan galing Quiapo, Rectong kahabaan niya mga guys. Yan. So, doon sa kabilang side ito pong papunta ron mga guys sa looban. So abante tayo sa dulo kung ano. Yan. So yung mga gulay ito sa paggabi. Yan, ito. So ayan pa yun dito sa loob, no. Ito po yung pag-araw ng gabi pala mga guys. So nandito tayo sa loob ng area na to. Ito po yung kalsada pagka umaga ngayon. Ito po yung dinadaanan mga itong area na, na pinagpipisto natin dito. Ito po yung kalsada po sa ano, ah, mga kalsada po yung dinadaanan ng mga jeep to mga guys. So pagkagabi, ito na po yung parte na yung madadaanan ng jeep. So isang way na lang. Yan.
Yan, ito po yun, yun. So, isang madadaanan na lang po ng kalsada po mga guys. Ah, shout out po. Good morning.
Ano bang ano ba? Ano bang ano yan?
Ah, Tony Vlog, shout out po sa inyo. So, good morning, Tony Vlog.
Ay, shout out, paki-support kasi kay Kuya ha.
Ah, ito. Ayan. Ikaw boss, shout out boss. Morning. Ayun oh, dito po ang mga kilo nila ng mga ano mga guys, yung mga ah, patatas no. So one hundred per kilo. Ayan, bawat sa mga repolyo naman, mayroon naman tayo ng sixty per kilo.
Iyon.
Iyon, mayroon fifty. Ah, pichay, Baguio pichay ba yan?
Ayun ang beans, oo.
Ayun, Baguio pichay, yun. So mga <laughs> nagka. Yun, fifty per kilo.
Okay, kayo mga nakikinig, makinig kayong maayos ha. Makinig kayong maayos ha.
<laughs> Ayun. Oh, shout out po sa inyo. So dito po sa ano po, sa <laughs> Divisoria.
Dito po tayo sa Mandaluyong, ay Mandaluyong, sa ano, Divisoria.
Ayan.
Mali-mali na tuloy tayo.
Oh, yan, yan, yan. So dito tayo. So abanti tayo dun sa mga basta parang kaganapan dito sa mga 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 tinda, mga repolyo, ano dito mga ano po mga guys, yun. Morning po. Ah, magkano per kilo po 'yon?
Dito po, ninety.
Ah, ninety per kilo yung carrots mga guys. So ito po mga ma'am, magkano po per kilo po?
two twenty.
So twenty itong mga ganitong gulay mga guys dito. Yan, dito two twenty. Yan, dito po sa yan po. So twenty yun. Ang tawag to mga bro? Ay, sorry, sorry.
Oy, nako.
Marcole ba to?
Ay, huwag pansinin yan.
Anong tawag?
Ito pansinin mo.
Broccoli to mga guys. So two hundred twenty per kilo mga guys, broccoli. Yan. Okay. So salamat. So dapat naman tayo rin sa may ano. Abante naman tayo doon kung ano pang pwede. Ay, sticker. Yan. Sticker tayo.
Palo na palo tayo.
Okay. Uh, so shout out po.
Tony, Ka Tony.
Good morning po sa inyo lahat. Yan po.
So guys, don't stop supporting Ka Tony ha.
Uh, shout out po.
Ayan.
Alright. So maraming salamat po sa inyo support no.
And also, Angelo T V.
Okay. Ay, ang hilo daw si po, may, ano lang kayo para mag-ano tayo.
Okay. Ayan na isa.
Uh, pa paki-comment ah.
Ayan, Big Pogi naman. Ayan.
Oh, si invite mo na yung channel mo, boss.
Pogi T V.
Ah, uh, Pogi. Anong ride, anong content natin, boss?
Sa YouTube.
Anong mga content natin sa YouTube po?
Ano ako eh, sa pagkain.
Ha? Halo-halo rin?
Gulay din.
Ayan, sa mga gulay. So mga shoutout po sa iba. Paki-subscribe uh, ano, yung channel nito ni Okay, so dapat tayo doon sa ibabaw mga guys, kung ano pang pwede natin ma-update ng mga gulay, no?
Yung mga kinukuha.
Uh, shoutout boss. Uh, sa mga about mga gulay, sa mga karikado. Okay. Uh, so pag-support boss. Ah, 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 shoutout sa mga katropa dyan. Shoutout po sa inyo. Ah, Tony Vlog. Okay po, Tony Vlog. Ah, boss, Tony Vlog. Yan. Ah, shoutout po. Salamat.
Paano ang F B mo ya? Ay,
Ah, Tony Vlog din yung F B ko. Ah, sa YouTube ako naka ano. Ayan, Tony. Shoutout boss. Ha? Morning. Okay, ay so. So, dapat pa tayo sa unahan kung anong pwede pa natin ma-update dito sa harap, no? So, kung ano pang mga kaganapan dito sa so mga ano.
Ah, ito na yung area mga guys. So ito, yung iba sagligpitan po. Good morning po. Yung iba po nagligpitan na po mga bagay. So mga iba nililigpit pag-araw ng ano, medyo maliwanag na talaga. Ah, nililigpit na sila rito. Ayan. Yun no. Atak ng ano, langka. Ayan. So dito tayo sa unahan, no. Ayan. Yun, dito tayo sa unahan. So yun mga ano, nagsigligpitan na sila. Iikot tayo sa kabila mga guys kung anong pwede pa natin na ano. So balik tayo doon sa pwesto natin mga kung saan yung uh, bungad ng street ng Carmen Planas, no. Ayun, doon tayo. Babalik tayo sa area. Sa may ano, sa may Carmen Planas mga guys. So pagka ganitong oras na, pag mga alas singko na mga guys. So mga ayun. Pag mga alas singko na mga guys, so magliligpit na sila po rito. Maglilinis. So yung mga ano, ito po yung kalsada to pagka umaga na. Yun, diba? Shout out po. Good morning po. Okay. Yan, sigligpitan na sila oh.
Binuksan daw.
Ah, shout out boys. Okay. Po. Ah, doon na tayo, balik na tayo, no. Ito na po yung mga ano area kung mga nagaganap dito sa Divisoria. So itong street na to sa is Recto po to mga guys. Ha po. Sa Recto to. Okay, shout, oh, shout out. <laughs> Ah. Uh, Opo, morning po. So ito na po yung mga so itong area na to, yung pong kabaan doon, yun po yung ah, Burautan po sa araw ng ano no, pag-araw na sa may Burautan na yan. Yan. Yan, doon sa haba na to mga guys, oh. Puro gulayan pag gagabi to mga guys, mga gulayan to rito. So, sigligpitan po sila. Ah, morning po. Ah, shout out boss. Good morning, good morning. Ah, shout out po. Ayan, dito na tayo sila. Ayun, sa Carmen Planas, mga kabayan, sa may bangko na yan. Ah, Metro Bank at saka B D O po yung Metro sa makahabaan ng ano. Ah, Carmen Planas sa mga ano mga ito. Ah, update lang. Ah, magkano yung ano, yung bundle to? one fifty per ano bundle to mga sampung kilo. Magkano per kilo? Ah, bandila na to. Ah, bundle na one fifty. So bundle na pala mga so one fifty. Anong tawag nito? Ah, labanos, so one fifty pala isang bundle na to. Ang labanan nito mga guys, mga katulad. Ah, yung sayote naman. Ah. Apo, sayote, magkano bundle naman yan? eight fifty. eight fifty.
twenty-five kilo.
Magkano per kilo? Per kilo?
Bali twenty. Ay, forty.
forty per kilo. forty per kilo para mga kasi mga ano, yan mga gulay na niya mga guys. Okay, salamat po. Okay. Meron tayo mga tumpok-tumpukan ng mga gulay, mga tumpukan sa mga gulay po. Yan sa mga yung tinatawag na mga ano yan, uh, tumpukan. Kumbaga sa ano, mga tumpukan din po sa mga gulay katulad niya. Talong. So itanong natin pa eh, magkano po tumpukan yan? twenty. Yan, mga twenty pa nga por tumpok-tumpok. So ito po. Sa talong na magkano ganun din sa tumpukan. O ito po mga tumpukan natin sa gulay na twenty twenty. <clears throat> Bawat tumpok po, bawat mga tumpok sa mga twenty. Uh, para makakuha tayo ng idea sa mga dito sa mga latagan at mga tumpukan dito sa Divisoria sa mga gulay. Yan. Uh, morning po. Uh,